Sa lahat po ng mga politikong mga kawatan, yung pong nananalaytay sa inyong mga dugo ang pagiging kawatan, mamatay na lang kayong lahat. At doon naman po sa mga bashers ko na mga pangit, lalo kayong papangit hanggang sa mamatay na rin kayo. At doon naman sa mga quadcom na mga bubo at mga tanga at mga alien pa, mamatay na rin kayong lahat. At siyempre, dito sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers ko, ang pagpapala ng ating Panginoon ay sasa inyo ng lahat. Hindi lamang kayo suswertehin, gaganda palalo kayo, gugwapo palalo kayo, at tatalino, hindi kagaya nitong mga nandyan sa Quadcom na mga bobo na, mga tanga pa, palibhasa mga alien. Andyan na yung ngiwi ang uso, yung buhok parang tinapal pa na bunot, na hindi mo maintindihan ang itsura, ang kapal na mukha na haharap dito kay President Duterte. Ayan. Bago po tayo pupunta dito sa aking main topic, na kung saan po ay si Kuting ay patay na. Oh, baka na naman isipin na naman nyo, si Bongbong Marcos na naman. Kasi mga tanga nga ito, marami dito, yung mga tanga na nagko-comment eh. Kung sinabi kong patay na yung uh, aking kuting, ay isipin nyo na agad si Bongbong at sasabihin nyo naman fake news ako. Kasi kaya kayo mga tanga eh, hindi nyo muna pinapanood yung kabuuan ng video. Ayan na po, patay na po si Kuting. Mama, ayan po, at uh, ipapakita ko po mamaya-maya lamang po yan. At uh, gusto ko lamang pong tapusin itong introduction ko. At bago ako pupunta dyan, I would like to call the attention of all the members of I C C who are now here in the Philippines. I suggest you, you better go back where you came from, or else I will make your life miserable.
I'm telling you, tang ina nyo, pupunta-punta kayo dito, manggugulo kayo. At kapag ka ito naman ay uh, nahuli ko rin, nakasama itong tambaloslos na ito, sisiguraduhin ko sa inyo, pati kaluluwa nito, hihiwalay sa katawan nito. Buwa ka ng, at napakataraidor ng putang ina. Gago ang tarantado. Taraidor kayo, manghayop kayo. Marami pa kayong uh, ah, polvoron o droga na sisipsipin, hihigupin, sisinghutin, bago kayo dapat humarap kay President Duterte. Dahil hanggang ngayon, yung mga utak ninyo, utak kayong mga laman ng ulo ninyo, mga taho, mga nilugaw ang mga utak nyo, palibhasa wala kayong ginawa kundi humigop ng humigop ng shabu. Marami pa. Ilang drum pa kaya ang, ang uh, hihigupin nitong mga animal na ito. Tingnan nyo nga yan. Yung aking uh, ipinakita rito nung uh, kahapon na uh, sa aking video. Nasobrahan na, sirang-sira na yung bunganga. Dahil walang katitigil sa pagsisinghot. Ngiwi-ngiwi na. Kagaya rin itong si Bangag. Ang ina nyo. Wala. Hindi nyo kaya. Tumigil na kayo. Isa pa. Ikaw, Barbers, nag uh, hihiring ka, chairman ka pa man din ng uh, dangerous drugs. Anong nangyari? Nagtatanong lang ako kung anong nangyari dyan sa hinuli ng mga P D E A dyan sa Liloan Port na S U V na Montero na kung saan ay kargado ng shabu na ikaw ang itinuturo at yung kapatid mong si Lyndon Barbers na isang gobernador. Kaya mga kababayan, ay uh, ano na ba ang dapat natin gawin? Siguro, mas maganda na sigurong kwan. Mas maganda na nga sigurong uh, lusobin na natin yung mga apa na yan, mga animal na mga congressman na mga alien dyan. Paghahatawin na natin yan.
Tingnan, walang matino sa mga hayop na yan. Nandyan lahat yung kasamaan. Isipin nyo na lang. Ah, itong uh, kuna ito, bumili ng uh, helicopter na, bumili pa ng private jet niya. Kaya sabi ko nga sa inyo, pag ito ay natiyempuhan ko itong mga ito, pag hindi ko tinudas itong mga animal na ito, ayaw nila, ayaw naman nilang tanggapin yung hamon ko. De, tutudasin ko na lang ito pag nagkita kami mga hayop na to. Kaya, pina, kaya dinarasal ko na sana dito sa amin sa Mindoro po, magkamali lang kayong tumungtong dito mga hayop kayo. Magkamali lang sana kayo. Dahil titiyakin ko sa inyo, babalik kayo dyan sa Maynila na nakakahon. Anyway, bago tayo pupunta dyan sa mga nakakahon na yan, ay, uh, yun nga po, patay na po yung aking kuting. Kawawa naman. Ito po ay, uh, gusto ko lang pong isingit dito. Dahil ito po ay mahal na mahal ko itong kuting ko na ito. Uh, five years ko na po nakasama ito. Ito po ay kung ano, nadampot ko lang po ito nung aking, uh, uh, nung pumunta po ako dyan sa Kwan. Saan po ba kaya ako pumunta noon? Noong nandyan po yata ako sa Sarangani. Oh, nung uh, nasa Sarangani ako noon. Ito po ay nadampot ko. Actually po itong kuting ko na ito ay uh, bulag po ito. At uh, nung madampot ko nga ito ay uh, ngiyaw ng ngiyaw ay uh, tapos payat na payat. At that time naman ay uh, yun nga nakita namin, dinampot ko, hindi naman pumalag. Yung pinakain ko at hanggang sa dinala ko nga rito sa amin dito sa Mindoro. At uh, five years ko na po itong uh, alaga dito. At ito po ay uh, uh, nasagasaan. Kasi medyo makulit ito, kahit bulag ito, yung isang mata niya bulag, makulit. Nasagasaan po. Kaya, ayun, uh, medyo bali-bali ang uh, buto at uh, namatay na nga po. Kaya, kaya ko naman po tinapik dito dahil uh, ganun po ako eh. Ah, mas uh, bibigyan ko ng uh, bibigyan ko ng uh, pagpapahalaga ang buhay nito kahit na animal ito, bibigyan ko ng, ng uh, pagpapahalaga. Ah, kaysa naman bibigyan ko ng pahalaga yung mga bangag dyan. Ayan. Oh. Baka sasabihin nyo na naman na itong tinapik ko na ito, isipin nyo na naman, si Bangag ang kwan, si Bangag ang namatay. Hindi po, itong alaga ko ang namatay, si Kuting.
Yan po. Kasi marami dito na mga tanga at bobo na mga nagko-comment. Sasabihin nyo na naman fake news ako. Alaga ko pong pusa ito, hindi po itong si Kuting na bangag dyan sa Malacanang, hindi po. Sabihin nyo na naman fake news ako kasi ang dami nyong mga tanga. Ah, isa-isang araw, ah, ah, bibi-, magbibigay ako ng oras sa sarili ko para tusukin ko ng tusukin ng karayom yung mga nagko-comment dito na mga tanga at bobo. Ah, tusukin ko para habang buhay na kayong mga bobo. Tusukin ko rito kayo sa lalamunan, tapos dito sa sentido, ah, para maging bobo na kayo forever. Yan. Yun lang yun. At dito sa I C C nito, oras na makita kita Trillanes sa kasama mo itong I C C. Sabi ko sa iyo, babalatan kita ng buhay. Maniwala ka sa akin. <clears throat> Maniwala ka sa akin, babalatan kita ng buhay kasama itong I C C na ito. Kaya nga nag-warning na ako, dapat lumayas na sila rito. Gagawin kong miserable ang buhay nitong mga ito para madala na silang pupunta rito at hindi nila ulit gagawin ang makialam dito na kung saan hindi naman tayo parte ng I C C na yan. Nandito sila, palibasa ito, inisponsoran ito ni Tambaloslos. Doon po sa mga kwan, sa, sa, sa totoo lang po, nand-, noong, hindi lang po ako nagsasalita, nung isang araw pa po, nandito kami, inoobserbahan namin dyan, dalang nabanggit nga dyan ni Maharlika na nasa Midas Hotel, na yan Midas Hotel na pag-aari ni uh, Zaldy Co yan. Ha? Sa totoo lang, nandyan kami. Ha? Yung isang tao ko dyan, nandyan lang, maghapon niya, naka-deploy lang dyan. Dahil ito, pag nahuli ko talaga ito, mas maganda ito kung, kung kasama ni Trillanes ito, para isama ko sa pag, pagbabalat, babalatan ko ito para mga palakay. Ngayon, wala na raw dyan sa Midas Hotel. Lumipat daw ng isang hotel. Aywan ko, yun ang, yun ang uh, binigay kong assignment dito sa mga tao ko. Mahigpit kong ipinagbibilin yan sa kanila. Hanapin nyo lang. Ako ang magsisintensya dito sa mga animal na ito. Kung ito kasama si Tambaloslos, kasamang babalatan ko yan. Tandaan nyo yan.
Hmm. Maniwala kayo. Doon po sa mga doon po sa mga puting ahas ni Maharlika, ah, nananawagan po ako. Napaki-forward nga po dito yung picture lang po nitong mga animal ito. Ang pagkakaalam ko rito, may dalawang lalaki daw po ito at isang babae. Itong babae nito, pag nahuli ko ito, ay uh, kung sasalaksakan mo ang saba ng singit, ang singit ito, baka matuwa pa ito kagaya kay De Lima. Hindi saba ang sasalaksak ko dyan. Pardible. Kasi baka pag saba ang salaksak ko dyan sa singit ito, baka matuwa pa. Baka pabalik-balik pa yan dito sa Pilipinas. Dahil baka iba ang pakiramdam niya, eh kung pardible ang isasalaksak ko dyan sa singit ito, hindi na makakabalik yan dito. Baka isusukan na rin yung Pilipinas. Pero doon sa dalawang lalaki na ito, ah, babalatan ko ito kasama si Trillanes. Sana nga lang, makita ko na kasama ito si Trillanes. Wala na rin akong tatanggalin dito kay uh, Trillanes sa bayag. Wala, di ba? Ilang beses ko na sinabi ito, nag-iisa na ang bayag, natanggal pa dahil sa nervyos kay President Duterte na may hearing dyan sa Quadcom. Kaya wala na akong uh, lalaplaping bayag ito, wala na. Yung balat na lang ito mula ulo hanggang paa, talampakan, kasama tong I C C na ito, babalatan ko at uh, kukula-kulang ko ng uh, suka at na may dinikdik na sili. Buisit kayong lahat, mga taraidor kayo. <laughs> Tingnan yung kataraidor niyo. Alam niyo ba kung bakit ako galit na galit sa ganito? Unang-una, ah, inila kayo ang naglalagay sa kahihiyan dito sa Pilipinas. Bakit? Anong kahihiyan doon kung nandito ang I C C? Malaki po ang epekto niyan. Anong sasabihin nitong mga animal na mga uh, puti na ito? Napakabobo ng Pilipinas. Sana kung sinabi nila bobo itong tambaloslos na ito, bobo itong Trillanes na ito, okay lang. Pero ang problema rito, madadamay tayong lahat ng mga Pilipino at sasabihin bobo, wala na nga tayo sa I C C. Magkukan pa tayo? Mag, uh, magre-relay lang tayo dito sa mga putang ng I C C nito. Kaya nga sinabi ko doon sa uh, statement ko kanina, you, you better get out or else I will make your life miserable.
Kaya in English ko na, kahit di ako marunong mag-English, para maintindihan itong mga I C C nito. Oh. Kayo dyan sa Quadcom, na mga putang ina ninyo. Ah? Pare-pareho lang naman kayo mga demonyo dyan. Ako nga harapin ninyo, mga buwaka ng ina ninyo. Ha? Kayo pala ang sumisira sa kinabukasan nitong ating mga kabataan. Imagine mo, from Surigao, dadalhin niyang shabu dyan sa Leyte. Buwisit kayo. Nagmamalinis-malinisan kayo ng mga dipo, ungal kayo. Uulitin ko lang ulit. Dahil hindi nyo naman tinatanggap yung hamon ko na magpapatayan tayo sa Luneta, pues, yan ang pagkakamali ninyo. Bakit hindi nyo tinanggap ang hamon ko? Dahil, ngayon, mas maganda ito dahil wala na akong gawin sa inyo, kundi gilitan ko na lang kayo ng gilitan ng liig once na masalubong ko kayo. Kagaya nitong Paduano na itong bastos na ito. Pag nagkamali ka sa akin na magsalubong tayo, itaga mo yan sa bunbunan mo. Sisiguraduhin ko sa iyo. Hihiwalay yung kaluluwa mo sa katawan mo. At ikaw, Fernandez, na bukan ka, na supot ka, ha? Ang lakas-lakas ng loob mo mag-i-English, hindi ka naman marunong mag-English. Ang lakas-lakas ng loob mo mag-bold star, bold star, ha? Maliit naman yung lawit mo. Kaya lang napapalaki dahil kada meron kayong shooting, nagdadala ka ng isang dosinang pipino dahil yan, inuukitan mo yung pipino, isusuksok mo yung maliit mong uh, kargada, tapos uh, lalagyan mo lang ng ulo-ulo yung pipino, yun sabi na malaki ang kargada mo. Oh. Sige nga. Ito na lang hamon ko sa iyo. Magkita nga tayo at magtanggalan tayo ng brief. Pagka tinalo mo ako, kung mas maliit yung akin, edi talo ako. O, yan na lang siguro. Kasi kung patayan, kung patayan, hindi kayo kan lumalaban ng patayan eh. Sige, ganun na nga lang. Sige daw.
Deal nga. I-deal mo na nga yan, Fernandez. O, pustahan tayo. Laging may pustahan dito. Hindi pwedeng walang pustahan. Kahit na tiga mga tig one hundred, one hundred billion lang ay pusta mo. Bawat sa isa sa inyo, ha? Bawat isa sa inyo, hinahamon ko kayo. Hindi na patayan kasi ayaw ninyong, uh, ayaw ninyong tanggapin yung uh, hamon kong patayan. Eh. Ganun na lang. Ah, lahat kayo. Basta ko na, basta may pustahan tayo. Ito ang kondisyon, ito ang uh, kwan. Wala nang maraming usapan to. Diyan tayo sa Luneta, i-cover yan. Ha, i-cover ang media. Huwag na international media, dito na lang sa Pilipinas. At uh, i-cover ng mga vlogger. Haharap tayo sa stage. Sabay tayo magbabad ng brief. Ngayon, total hindi ko naman alam talaga. Basta ang alam ko lang, gating-ting lang yung uh, kargada mo. At di magpalakihan na lang tayo. Ah, tingnan natin. Ipusta mo, halimbawa may warong kang one hundred million ipusta mo. Maang mapapanalunan mo, two hundred million. Tatapatan kayo ang doble, to, magiging two hundred million. Sige daw. Lahat kayo dyan. Yan si Paduano na yan. Nagpustahan kami. Kasi, yung mga ganyan, mga abnormal ang kargada, kagaya nito nga si Paduano na supot, ay itong si, uh, lalo nito, si, apa na ito, si uh, Dan Fernandez na ito. Sige daw. Magpustahan nga tayo. Wala na eh. Wala na akong pag-asa. Oh. Tingnan. Tingnan niyo mga subscribers ko, ha? Pansinin ninyo. Maging yung uh, kahihiyan ko, ipinupusta ko para ito sa inyo. Hindi ako nagbibiro dito, seryoso ako. Maging yung pakikipagpatayan ko, pag-abong ko ng pakikipagpatayan, sa inyo pa rin po yan. Kasi unang-una, wala po akong kahit na singko na kukunin kung sakasakalit manalo tayo. Lahat po yan ay mapupunta sa inyo. Ito, magpa, magpalakihan kami ng kargada nito, Fernandez, saka nitong si Paduano na ito. Sige, sa inyo pa rin po yan mapupunta. Oh. At sisiguraduhin ko sa inyo. Ewan lang natin, malay natin, baka naman mas malaki kaysa sa atin niya.
Kasi kung eh, wala na eh. Lahat yan, lahat po ng kikitain natin sa paghahamon ka ng pustahan, lahat po yan mapupunta sa inyo, mga subscribers. Hindi po ako maghahamon dito, hindi po ako gustong kumita rito para sa akin. No way. Katunayan, yun pong nalalapit nating raffle draw. Wala po ako pagkukunan yan maliban sarili ko pong pira yan. Yung pong initial na five hundred million ay five hundred thousand o kalahating milyon. Wala pong pinanggalingan yan. Kita nyo naman, hindi ako politiko. At lalong hindi rin po galing dito sa YouTube channel ko yan. Dahil ilang beses ko na pong nasabi yan sa inyo. Ito pong kinikita dito sa YouTube channel kailanman. Magmula nung sumahod itong uh, at, at channel natin, ay hindi pa po ako nag-withdraw dito kahit na centavos. Intact po yan. Kasi sinabi ko po yan dati sa inyo, na ito pong uh, Verana Live Studio T V ay hindi po aking channel yan, kundi lahat po ng mga subscriber ko, kayo ang may-ari nito. Kaya ito po, pag naipon po lahat itong mga kinikita rito, sa inyo din po ito mapupunta. Ilan po bang beses ko sinabi rito? Allergy po ako sa pera. Yan po ang totoo. Never na humahawak na ako ngayon ng pera. Noon po, oo. Pero may rason po ako kung bakit hindi ko, hindi na ako humawak ng pera. Kung ang tanong niyo paano ako nababuhay, hindi naman ako humawak ng pera. Ay, huwag niyo nang tanungin yun kasi kung yun ang tanong niyo, kabubuhan yan. Natural, yung mga sekretary ko, yung mga katulong ko rito. O, di ba? Kaya magsasabi na naman itong mga animal na mga kuno ito, itong mga nagko-comment dito na bobo, yun na naman itatanong, kaya inunahan ko na. May mga tao ako. So sabihin ko lang kung ano yung gusto kong kainin. Kasi, hindi naman mahirap ang kainin ko. Hindi naman ako kumakain ng kanin. Ang kinakain ko lang, dahon-dahon. Talbos-talbos. Ganun lang, kasimple. Oh. Paminsan-minsan, kumakain ako ng bala. Oh. Limang bala ng uh, forty-five sa almusal ko. Minsan, dalawang bala ng nine millimeter sa tanghalian. Sa hapunan, limang bala ng shotgun. Yan ang mga kinakain ko. So, hindi mahirap. Kaya hindi na ako humawak ng pera. Yan ang totoo.
Doon po pala sa nagtatanong kung bakit, kung paano raw ang, ang uh, sasali dito sa ating uh, nalalapit na raffle draw. Ay mga madam, mga sir, ikaw na, kayo naman pala. Madalas ko pong sinasabi sa inyo, lahat ng video ko, panoorin nyo ng buo para malaman nyo. Ito po, magmula rito. Ibalik nyo po yung mga video ko. Panoorin nyo po, makikita nyo po. Malalaman nyo na po kung paano pong sumali dito sa raffle draw natin. Huwag na po kayong tanong ng tanong. Unang-una, ah, isa lang po yung kwan eh. Isa lang po ang kasagutan sa lahat ng mga tanong ninyo. Kung inyo pong napapanood lahat, buo itong mga sinasabi ko, dinadaldal ko rito, kung inyo po napapanood ng buo, malalaman niyo po, hindi na po ninyo kailangan magtanong. Yun po, ganun po ang mag-isip. Mapabago ka man o hindi. Since na magta- nagtatanong ka kung paanong sumali, ay natural, panoorin mo lahat yung video ko, buo mong panoorin, malalaman mo ang sagot sa tanong mo. Ganun lang po kasimple. Napakarami na po. Araw-araw ko po yung uh, dinidiscuss. Nandyan lang po yan sa video ko, kaya hanapin mo na lang. Mag-effort ka naman kung gusto mo sumali. Ganun lang po kasimple. Anyway, napakaliit na lang po yung ating idadagdag para ma-reach na natin yung one hundred thousand subscriber. At uh, dati po, ang sinasabi ko po yan, pag na-reach natin ang one thousand subscriber, ay one hundred thousand subscriber, may mangyayari. Yan po yan yung uh, pinag-uusapan da dati na gira. So since na si Trump na nanalo, parang hindi na napapag-usapan ang gira kasi ayaw ni Trump ang gira. Thank you Lord. Dahil dyan, at least, hindi tayo ah, namomroblema na kung saan ay yan ang isipin ko lagi kung saan ko dadalhin itong mga uh, ibang mga tao. Pero itong mga subscriber ko, walang pong problema dahil kasyang-kasya, kasyang-kasya kayo lahat dito sa lugar ko. Yung iba, ang pinoproblema ko, hindi ko man sila subscribers, ay tao rin yung mga yan na dapat rin maligtas. Yan po yan. Dahil uh, ngayon po iba na, since na ma pag ma-reach na natin ang one thousand, one hundred thousand subscriber, iba na muna. Siyempre, kaya ko inilatag itong magpaparaffle draw ako. Yan. Ganun lang po yan. So, Ah, ibabalik ko lang po doon sa yung aking pong kuting ay patay na. O, sasabihin nyo na naman, makita nyo lang yung title dyan, sasabihin nyo, iisipin nyo agad si Bongbong Marcos, hindi po yung kuting ko. At sasabihin nyo naman, fake news na naman ako. Kasi mga tanga itong mga bashers ko. Kaya maging tanga na lang kayo habang buhay, ikamatay nyo na lang yung pagiging tanga nyo. Pero itong mga subscriber ko, tawa ng tawa, kasi lahat ng mga subscriber ko nag-subscribe sa Verana Live Studio T V, matatalino na, magaganda pa, mga gwapo pa. Hindi kagaya nito nandyan sa Quadcom, ang papangit na, mga mukhang alien pa, na sobrahan pa ng ngiwi kapag ka nagsasalita. Ganon po. Kaya kayong mga ngiwi dyan, kaya pala nagkangiwi-ngiwi na yung uh, isang alien dyan. Dahil ito palang si Barbers, sinusuplayan pala ni Barbers ng pangpangiwi itong mga animal na ito. Si, kayo ang sumisira sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Kaya dapat lang sa inyo, nagilitan kayong lahat na para bang mga manok. At yan ang gagawin ko sa inyo. Itaga man ninyo yan sa bunbunan ninyo. Muli po, muli kong itinataas ang aking mga kamay sa lahat po ng may mga, may mga sakit mga subscribers, may mga problema sa buhay. Pagalingin mo na po sila, Panginoon. Maraming maraming salamat po at siyempre, ano ba yung lagi ko sinasabi rito pagkatapos ko magdaldal? Yan. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Ayan.